So, lolo nga po pala, ngayon nga pala ay pinapabili nga pala tayo ng kuya ko. Inuutusan niya ako na bumili ng kanyang 1/8 tas cardboard yata. Eh, syempre, dahil isang mabait na kapatid, ay syempre, susunod ako sa utos niya. Eh, nice one. Gayahin niyo ako, I'm a good Samaritan. <laughs> Tapos, syempre, habang binubuksan ko, ino-open ko, pinapainit ko pa pala yung makina niya. Pinainit ko pa pala makina niya. Hindi niyo na nakita, pero pinainit ko, syempre. Kailangan muna natin painitin yung makina, hindi painitin yung ulo ng magulang. <laughs> Syempre, baka masira eh, di ba? Iniingat-ingatan ko yan. <laughs> Kasi paglaki ko, yan syempre, 18 pag 18 na ako, may lisensya na ako. Syempre, yan na yung gagamitin ko pag, di ba? Kapag pasok sa school, eh. <laughs> Grabe mang imagine ng ganun, no? Napaka-goods, di ba? Yung hindi ka na mahirapan mag-commute, di ba? Yung iisipin mo na lang kung paano, kung magkano yung papagas mo, kung kakasya ba yung budget mo sa pagpapagas. Uy! Hakte, yan yung pinakagusto ko mangyari. <laughs> Tas grabe din na yung videographer ko. Kahit alam niya nang baka masagasaan siya dyan. Siyempre, pinipilit. That's my bodyguard tuloy. <laughs> Siyempre, sabi ko, siya mag-videographer. Kasi siyempre, may inuutos din siya. Give and take nga, di ba? Tapos panay paalala sa akin na hindi niya na ako mahal. Ay, <laughs> panay paalala niya sa akin yung 1818 na sinasabi niya. Ikaw kasi, inaalala mo pa yung mga dating mga good moments na ngayon ay alaala na lang. <laughs> Uy. Kaya kayo, ay magjojowa kayo, sulitin nyo naman moments nyo kasi syempre magbe-break din kayo. <laughs> Joke lang.
Pag yan mali yung size na binili mo, sa sinasabi ko sa'yo. Ah, sabi ko sa'yo, pag mali yung size na binili mo.
Panis, kahit ang layo-layo ko na, sinasabihan pa rin ako. <laughs> Tapos syempre, si kuya, sabi niya, oy, gusto ko rin magmotor. Itatry niya kasi siya, marunong siya magmotor, pero napaka, ilang taon, ilang years na siyang pinapaikot ng, ay, <laughs> joke lang. Ayun na, dito na nga lang. Bye-bye!